Kayamanan, ah, kayamanan, sinicrifice niya, binigay niya sa sallallahu alaihi wasallam, ah, yung suporta niya, ah, do para lang sa ano, para lang sa uh, pagdawa, ha?
Pagdakwa.
Para lang pagdawa sa sa sa, sa tauhid. At saka siya yung unang nag nag-Islam.
Muslim.
At saka siya yung unang nag-Islam. Hanggat wakad balagha Jibril alaihi salam minallah. At saka da- dahil doon nagpaano nagparating ang ano ng salam ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya sa pamamagitan ng Jibril. Gaya ng pagka ano pagka-sacrifice niya sa mga ano niya, sa mga uh, mga mga amwal niya, mga kayamanan, ah, kayamanan sinicrifice niya, binigay niya sa sallallahu alaihi wasallam, ah, yung suporta niya, ah, do para lang sa ano, para lang sa uh, pagdawa, ha?
Pagdakwa.
Para lang pagdawa sa sa sa, sa tauhid. At saka siya yung unang nag nag-Islam.
Muslim.
At saka siya yung unang nag-Islam. Hanggat wakad balagha Jibril alaihi salam minallah. At saka da- dahil doon nagpaano nagparating ang ano ng salam ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya sa pamamagitan ng Jibril. Sabi ng Jibril, ah, ganun, nagpasalam ang Allah subhanahu wa ta'ala kay Khadija.
Mm, salam.
Ha? Kay Khadija. So salam galing sa
Jibril salam.
Sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Oh, alaikum assalam.
salam galing sa Allah subhanahu wa ta'ala papunta kay ano, kay
Tafadhal Ustaz.
Buhay pa si Khadija ng Sads.
Khadija. Buhay pa.
Mm.
Ha?
Na-receive niya yung salam ng Allah.
Sa pamamagitan ng ano, ng Jibril alayhi salam.
Jibril alayhi salam.
So yung Allah subhanahu wa ta'ala nagpasalam siya.
Jibril salam, salam min Allah.
So isa yung karangalan, ha?
Ha?
Isang karangalan na Allah subhanahu wa ta'ala yung yung nagsalam sa iyo.
Nagsalam siya.
Tapos dinala pa ng ano, ng Jibril.
Allahu Akbar. Jibril.
Hindi si Jibril.
Buhay, buhay pa, buhay pa yun.
Buhay.
Buhay pa si Khadija nun.
Ha?
Oo.
Pumunta doon si Jibril sa sa bahay ng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Oo, pero sa, sa Rasulullah sinasabi, hindi kay Khadija.
Ah.
Sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pero yung salam galing sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu
Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Kaya ng ano, yung isang sahabi, yung isang sahabi yung palaging, yung kinomplain palaging nag, uh, nagbabasa ng Qul huwallah.
Ah.
Ha?
Yung ikhlas.
Oh, yung ikhlas, palagi siya nagbabagang ikhlas. Nagreklamo ang mga sahaba. Sabi ng isang sahaba na to, every time magsala, kul huwallah, kul huwallah.
Kul huwallah.
Sabi ng salal, ng, uh, ng uh, ano yon? Ng sallallahu alaihi wasallam, sabihan mo siya na nagsabi ang Allah subhanahu wa ta'ala, mahal ko siya. Huh?
Masya Allah.
Hmm.
So yun karangalan yun. Karangalan sa mga
Masya Allah. Automatic.
Walihada kanat wafatuha sadmatan shadidan wa mu'assiratan. Dahil doon yung pagkamatay pagkamatay ng uh, ano yun ng uh, Khadija radhiyallahu an, parang ano siya big, bi, uh, ano yun uh, ano yun biglaan sa sallallahu alaihi wasallam, at saka parang muassira siya, parang nakaka ano yun, may nakaka-effect ha sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lungkot.
Dahil dito, nang namatay ang dalawa na to, nagsimula yung mga ano, yung mga pag-punish, yung mga pag-pambaba sa Rasulullah alaihi wasallam ng mga Quraysh sa kanya.
Panglalait sa kanya.
Kasi wala na magde-defense, ha?
Panglalait.
Wala na si Khadija, wala na si ano, si Abu Talib.
Abu Talib.
Faqama ahadul ashabi ilqa'it turab ala rasihi. Yung mga ginagawa ng mga masasamang tao, tinatapunan siya ng mga buhangin sa ulo niya, sa ulo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Parang ano na siya, nilalait.
Ha? Oo. Nang namatay na to kasi wala na magdi-defense. So pinag-ano na siya, pinagbato na siya ng mga buhangin, ng mga lupa, ha? Sa ulo ng sallallahu alaihi wasallam. Pumapasok siya sa mga bahay niya, tapos yung mga buhangin na sa ulo niya. Tap, pagtapos ng ah, pagkamatay yung dalawa na to.
Bay wala na siyang
Tapos yung anak niya, yun ang nag-ano, yun ang nag, uh, naglilinis, ha? Naglilinis ng ulo niya, naglilinis sa ulo na dahil sa lupa, at saka siya ay umiiyak. Hindi yung prophet, ha? Yung anak niya, hinuhugasan, nilinisan, tapos umiiyak siya dahil nakikita niya yung yung tatay niya sa ganon situation. Sa ganon situation. Faqala lahan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapos yan, yung nakita niya, linilisan siya ng ano, linilisan siya ng anak niya, tapos sa uh, umiiyak,
Umiiyak.
Nandun sa group.
sabi niya, la tabki ya ya ah, binti, ah, bunaiti, ha?
Nandun sa group.
Ay, ikaw lang na magtang, huwag kang mag-iyak, yakaw, anak ko na maliit, ha?
Level, level three?
Fa inna Allaha mani'un abaka, ha? Fa inna Allaha mani'un abaka. Yung Allah subhanahu wa ta'ala siya yung magparang ano anong mani dito? Mani, mani'un abaka, yung para, I think yung mag, magde-depend sa ano, magde-depend sa sa ama mo, sa tatay mo.
abaka.
So Bakit wala na? Yun lang. Ito ay uh, Al-Isra wal Mi'raj. Alam natin ang Al-Isra wal Mi'raj. Khurujun Nabi sallallahu alaihi wasallam lid-da'wati fi manatika mukhtalifa. Yung paglabas ng Rasul sallallahu alaihi wasallam ah, papunta sa mga ibang uh, iba't ibang lugar para magda'wa. So, kahit ganon, continue ang da'wa ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kahit ganon yung mga natatanggap niya sa mga tao, pinagano siya, uh, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy pa rin.
Pumupunta siya sa mga iba't ibang mga lugar. Ba'da ma raja'a Nabi ila Makkah bada'a yadhhabu ila masakin ila masakin mukhtalifa. Pumupunta siya sa mga iba't ibang ano, iba't ibang tribo.
Masakin.
At saka pumupunta rin siya sa mga uh, lugar sa labas ng Makkah. Tapos na ano niya, na, na, na ano yun? Na face to face niya yung mga travelers.
Tao.
Ah, tapos uh, yun, dinadauhan niya sa pag-iman sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa pag-ibadat sa tauhid. Hanggat nakapunta rin ang Rasul sallallahu alaihi wasallam doon sa mga tribo ni Bani Abdullah. Hmm? Pupunta siya sa tribo ni Bani Abdullah. Faqala lahum inna abakum kana Abdullah. Faqala lahum, sabi niya sa mga tao na yon, yung tatay ninyo is okay na?
Okay na.
Ah, okay na daw.
Kaliw na kita lang niyo. <laughs>
<laughs> Okay na. Isyo na. Allah Ta'ala, kahit anong kasalanan, papatawarin ka.
Pagpatawad.
Pero yung tao, yun ang pinakamabigat. Patawarin ka siya niya or hindi. Yun. Yun ang pinakamabigat.
Ang titindi ng mga tanong nila eh.
Mm.
Sila, mga bata, grabe sila magtanong, Ustad.
Yun ang ano. Pero ay hindi ko nabasa naman na ano, haram siya kung hindi mo patawarin o hindi. Allahu alam. Pero yung hak, hak niya yun. Kung nakagawa ka ng uh, parang na, na ano ba, na, nagawa mo yung hak niya or na yung ha, yung para sa kanya hindi mo tinupad or nakagawa ka ng kasalanan pero nandun yung hak niya, kailangan mo magpa, humingi ng tawad sa kanya. Hindi ko alam kung haram ba yung kung hindi mo patawarin o hindi.
Isa, isa pa sa tanong nila, Ustad, eh, kapag kumbaga yung isang tao, kumbaga Muslim ka, tapos yung, yung tao na yun eh, hindi Muslim. Ang ginawa ng taong yun, parang siniraan niya yung Islam. Mapapatawad mo ba siya o hindi?
Siniraan ng
Islam.
Oo, mo pwede mo pata hindi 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 yun hak hindi yun hak mo. Ang ginawa ng tao, hindi yun hak mo, hindi ikaw magpatawad, Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi yun hak mo.
Kumbaga kumbaga parang
Hindi yun rights mo magpatawad na kung sinira ng Islam, Allah Ta'ala. Gaya ng mga sahabat dati, sila ay kalaban ng Islam. Hmm, sila kalaban ng Islam. Once sila pumasok ng ano, ng Islam, hindi right ng prophet na patawarin sila. Right ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iba yung right ng prop, ng tao, iba yung right ng ah, para sa yung tungkol naman sa Islam, yung kalabanin mong Islam tapos pumasok ka, hindi right ng hindi right mo yun kailangan huma um, ano, maghingi siya ng tawad sa'yo, hindi. Sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yung right mo, gaya ng sabi ko, yung backbiting. Yung right mo na magpatawad sa kanya o hindi. Hindi lahat ng mga uh, mga may right ka. So doon naman sa pagsira ng Islam, Muslim ka, hindi siya Muslim.
Kunwari yung, yung backbite.
Uh, so sabi mo patawarin patawarin kita or hindi dahil sinira mong Islam, hindi right mo, right ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pero paano kapag Ustad kapag ano, kumbaga let's say racism dahil sa religion, kumbaga parang binastos ka kasi Muslim ka.
Mm-hmm.
Paano kapag ganun, Ustad?
Ah, so anong ah, anong klaseng ano patawad doon? Anong anong klaseng patawad? Patawad dahil uh, related siya sa Islam or related sa pagkatao mo?
Actually, parang both siya kasi Muslim ka at the same time.
So tungkol naman sa pagka pagkatao mo, yun, may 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 right, right mo yun magpatawad o hindi. Pero yung kapag sa Islam, hindi yun right mo patawad. Right ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kung depende, kung both sabi mo dahil sinira mo ang pagkatao ko,
So hindi pala totoo, Ustad, yung ano, kasi <laughs> may mga sa atin na sinasabi nila, sabi niya kapag hindi mo pinatawad yung isang tao, hindi tatanggapin yung ano mo, yung mga mabuti mong gawa o yung sala mo.
Hmm.
Sa atin may mga ganyan sinasabi eh.
hmm?
Kaya kailangan matuto ka magpatawad.
Tawad.
Kasi sabi nga, kapag hindi ka daw nagpatawad, eh hindi natatanggap yung, hindi tatanggap yung ano mo, yung ibada mo.
Ah, Allah alam, hindi ko nabasa.
Legit ba yun, Ustad? Hindi, no?
Hindi ko nabasa. Kailangan i-research. Research natin.
Kasi kung meron ngang hak ang tao, so wala siyang pananagutan doon. Di ba?
Mm-mm.
Pag may hak siya na pwede niyang patawarin o hindi, yung nagkasala sa kanya, so pwede niyang hindi patawarin kasi nga may araw ng paghuhukom eh.
Mm.
Mayroong Kasi yung naririnig ko doon sa amin, eh, sabi niya kailangan matuto kang magpatawad kasi hindi tinatanggap yung ibada mo kapag hindi ka marunong magpatawad.
Mm. Yun na wala akong ano, ah, hindi ko na, na, na narinig.
Eh,
Pero kailangan i-search natin. Kaya nang sabi ko may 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 right yung isa, oo, yung Problema doon, right ng tao yun ang pinakamahalaga.
oo. Pero yung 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 nagkasala naman, sabi niya totoo yun Ustadz, na tatlong beses ka humingi ng tawad, eh, mukha puwas kawajiban na ko nag
Puas kewajiban, Allah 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 Ta'ala nang bahala doon.
dun sa tao na na, na.
Pero yung hak pa rin ng ano, ng backbite, eh, isa sa mga backbiting yun ha.
Mm.
At saka yung mga ninakaw mong kayamanan niya, hak niya yung magpatawad sa iyo, hindi.
Mm.
O hak niya sa iyo na ibalik mo ang kayamanan ko or kukunin ko sa Yawmul Qiyamah. May rights siya doon kasi kas- kasalanan niya.
Mm.
Ah, ka, ano yun, right na yung kayamanan sa kanya. Pero kung ikaw ang nagtaubat, gusto mo gusto mo i- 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 ibalik ang, ang, ang kayamanan pero wala ka ng kakayanan. So nagtaubat ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, may niyat ka doon na ibalik ang ah, ang kayamanan pero wala ka ng kakayanan. Allah Ta'ala ang, ah, ang bahala sa iyo sa Yawmul Qiyamah. Pero yung kayamanan niya, hak niya pa rin sa'yo ibalik.
Hmm. Correct.
Ah.
Yung sabi niya.